Masarap ba ang iniligay ni Bawa na tableta sa pagpapalaglag?
Ikaw ay isang orpan mula sa isang nabagsak na pamilya.
Yunshen! Yunshen! Tulungan mo ko.
Hindi ka karapat-dapat na buhatin ang anak ng araw-araw na kasama kita, nandidiri ako.
Tulungan mo kami ng anak mo. Patay na ako, di ba? Masarap ba ang iniligay ni Bawa na tableta sa pagpapalaglag? Yunshen! Yunshen! Tulungan mo ko. Tulungan mo kami ng anak mo.
Ibinigay ko ang tabletas kay Zuru. Ikaw ay isang orpan mula sa isang nabagsak na pamilya. Hindi ka karapat-dapat na buhatin ang anak ng pamilyang yan. Alam mo ba, nung araw-araw na kasama kita, nandidiri ako.